Ano sira ang bike mo, Paps?
Ano, butas po.
Ano, flat? Ah, may pantapal ako dito, pre.
Opo.
May pantapal ako ng gulong.
Sige po.
Ah, doon tayo sa bandang ano, unahan. Ay, doon oh, sa may malilim.
Ah, sige po.
Ah, dito muna, pre. Ah, tapalan natin. Saan ka pa ba papunta?
Ano, Taytay pa po.
Taytay?
Oo po.
Andito ko pa lang sa Angono eh. Sandali lang, gagawa natin paraan. Ah, tago muna. Ipatong mo rin sa basahan. Ano to, Presta?
Wala po akong adapter eh.
Hindi, meron akong adapter.
Kakapabulkanize ko lang po eh.
Ah, galing ka na sa vulcanize.
Opo. Wala daw pong adapter.
Ah, ibig sabihin tinanggihan ka kasi wala silang yung adapter na ano, ito.
Opo. Wala po yung ganyan.
Wala silang ganito.
Opo.
Eh kasi hindi malalagyan ng hangin yung gulong pagka walang ganito.
Opo.
At ibig sabihin, pagkagaling mong vulcanize, naglakad ka na lang kasi wala silang adapter.
Opo. Opo.
Galing ka pa saan?
Binangonan po.
Binangonan hanggang Angono?
Opo.
Ang layo ng nilakad mo.
Sumabog po kasi sa Binangonan yung ano yung interior eh.
Ah, sumabog na yung interior nito?
Or di ko po alam kung sumabog o natanggal lang yung tapa.
Ah, tingnan natin. Ah, gagawa natin ng paraan.
Ayun o.
Sumabog na daw yan.
Ang laki ng butas eh. Ayan oh.
Sumabog na daw yun eh. Na parang bundok.
Nung pagkaano po ng vulcanizing.
Tapos, di ata niya napansin, diniretso, galing Tagpos. Pagpunta dito, sumabog na.
Sumabog po kuya.
Sumabog. Ah, gagawa natin paraan.
Naghanap kami kung may pampito yun sa may iglesia, wala daw eh. Sabi, bibili ka daw talaga na sarili mo. Lumawag pagka-bomba, alam mo. Tingnan mo yung pressure ng hangin. Patch kit mo, ano daw. Pwede may tumulong sa'yo, pero sortihan lang. Pwede mangyari Sa sobrang pressure.
Ayan, okay na. Tingnan natin, baka may nakatusok eh.
Tanga kasi nakakaro. Ingat ka na lang talaga sa loob. Kami, nanonood kami dito, paano inaayos si Kuya?
May sticker kami. Tsaka ano, helmet.
Ano na, si Ray na to eh.
Ay, okay na pre. I-testing mo muna. Ikot ka muna isa para sure ball tayo na okay na.
Oo, di ba? Ay, sa wakas na yung papatid ko.
Yan, testing mo muna.
Sa wakas, idol, na-chef on din siya.
Ah,
Subscriber mga idol.
ito.
Ay, yung sticker mo.
Ito sir, oh.
Salamat. Idol, pa picture lang.
Ah,
Thank you, idol.
okay.
Salamat, salamat.
Ano, okay na?
Kuya Bay, kami din tayo sticker.
Ah, sticker.
Apat kami.
Kami din, pa-picture.
Ah, ito.
Lahat po kami, Kuya Bay. Ayan.
Ah, lahat kayo?
Kami din, kuya, pa-picture.
Ito. Ito ba? Saan ba punta niyong apat?
Taytay po.
Taytay po.
Ibig sabihin, nauna lang kayo sa kanya.
Hindi po, ano, umano po kami doon sa may vulcanizing ko, may pit na may ano, yung adapter po kasi wala daw siya eh.
Sa iglesia po.
Oh.
Tatanong po kami kung saan meron.
Nagtanong kami. Tapos nung wala po, pabalik namin, sakto nag-chat siya, may tumulong daw. Buti may tumulong kasi kung wala po tumulong, uwi na po kami kasi wala po siyang magkasama po.
Ibig sabihin, hindi kayo magkasama.
Magkasama po kami.
Ah, magkasama kayo? Eh, bakit mag-isa lang siya?
Ano po, tumuna po kami doon sa may iglesia, may vulcanizing po doon.
Tinignan na po kasi namin sa may vulcanizing doon.
Oh.
Humiram po kami ng ano, adapter.
Ah, ibig sabihin, nauna kayo sa kanya kasi naghanap kayo ng adapter.
Opo. Opo. Opo.
Tapos wala rin kayo nahanap.
Wala din po. Sakto po.
Ah, buti na lang pala, nakakita ko siya eh.
Opo. Sakto po. Pag-chat niya, oy pre, may tumulong tayo.
Eh, sabi ko meron akong ano, adapter eh. Nakita ko kasi siya doon oh, sa may tulay. Naglalakad siya sa may ano, gitna ng initan. Ah, kaya ayun, niyaya ko siya dito. Sabi ko meron akong gamit. Ayan, sige, makakauwi na kayo niyan. Saan ba kayo, Taytay?
Salamat po. Hindi, pabalik pa lang po kami, papunta pa lang.
Ah, papunta pa lang kay Taytay.
Opo.
Ay, makakarating na kayo niyan.
Salamat po.
Sige pa, eh, wala nga naman, wala nga naman.